Although wala naman talagang pag-amin sa totoong estado ng relasyon ni Coco Martin at Julia Montes kung kasal na ba sila o hindi pa. At wala rin silang pag-amin tungkol sa nababalita nilang mga anak. Pero nadulas na rin minsan si Willie Revillame na may anak na nga si Coco Martin at Julia Montes. Pero bakit kaya hanggang ngayon ay hindi pa pinapakasalan ni Coco Martin si Julia Montes? Ating alamin ang buong kwento. Isa sa maituturing na pinakasikat at A-lister ay walang iba kundi si Coco Martin dahil bukod sa aktor ay napakagaling pa nitong director at producer. At si Julia Montes naman ay isa sa pinakasikat na actress during her time na until naman ngayon ay marami pa rin nagmamahal sa actress. Although inamin ni Coco Martin na matagal na silang magkarelasyon ni Julia Montes, almost a decade na. Pero wala pa rin pag-amin sa aktor kung totoo ngang may anak sila ni Julia Montes. Pero ayon nga kay Willie Revillame ay nabanggit niya na nagpapasalamat siya kay Coco, Julia at sa kanilang mga anak. Hindi man sinadya ni Willie Revillame, doon na naglabasan ang totoong chismis na totoo ngang may anak si Julia at Coco Martin. At tatlo na nga ang mga ito. At ayon nga sa mga insiders ay tatlo na ang anak ni Julia at Coco. Una ay si Matilda, si Popoy, at nitong recently lamang ay nanganak muli si Julia last year. Makikita sa larawang ito si Julia at ang kanyang anak na si Popoy. Nag-leak ang larawan at video dahil na rin sa kapatid ni Coco na si Ryan Martin sa Facebook. Makikita sa videong ito, nakausap niya ang anak ni Coco at Julia na si Popoy. Pero nang mag-trending ito ay bigla niya nalang tinanggal ang video ng anak ni Julia at Coco sa kanyang Facebook. Sino ang kamukha? Si Julia ba o si Coco? Comment down your thoughts.
Kaya kahit hindi aminin ni Coco at Julia na meron na silang mga anak ay obvious din naman dahil nakikitang laging malaki ang tiyan ni Julia Montes. Pero ganun pa man, masaya ang mga fans para sa kanila. At eto nga ang sabi ni Coco about Julia.
Ang sarap mabuhay na alam mo yung, yung taong binibigyan mo ng importansya, yung taong mahal mo, sobra-sobra yung binabalik sa'yo.
Panoorin.
Now, alam mo yung, di ba sabi nga nila, ang pinakamasarap hanapin yung makakatuwang mo sa buhay mo. At ako pakiramdam ko, bukod sa lahat ng kung ano man meron ako ngayon, yun yung pinaka masasabi kong pinaka maswerte ako na nagkaroon ako sa buhay.
O diba, sabi niya at napakaswerte niya dahil nagkaroon siya ng Julia Montes sa buhay niya. Pero ang tanong ng karamihan, bakit hanggang ngayon ay hindi pa pinapakasalan ni Coco Martin si Julia Montes? Pero ayon sa mga netizens, baka secretly ay kinasal na nga ang dalawa dahil gusto nga nila ng pribadong buhay. Pero sabi naman ng ibang netizens ay kung kinasal ang dalawa, for sure maglilik ito dahil wala namang lihim na hindi nabubunyag katulad ng mga anak nila. Siyempre, ang mga fans ng Coco Jules ay nais makita si Coco at Julia na ihaharap na ni Coco si Julia sa dambana at gusto nila magkaroon ng forever ang kanilang mga idolo. Total naman ay bagay na bagay sila. Pero siyempre, ang mga fans ay iba-iba rin ang opinyon. Ang sabi ng iba ay irespeto na lamang kung gusto nila ng privacy. Ang importante ay binibigyan nila tayo ng kaligayahan. Ano sa tingin niyo? Dapat ba na sabihin ni Coco kung may anak na siya o wala pa? Or dapat na nga ba niyang pakasalan si Julia Montes since matagal na rin sila? What do you think? Comment down! Besides sa pagiging aktor at direktor ni Coco Martin ay napaka-busy niya ngayon sa kanyang bagong negosyo na Dito Dishwashing, kung saan ay siya mismo ang nagpo-promote sa bahay-bahay para daw makatipid ang mga tao at talagang pinagmamalaki niya ang kanyang bagong produkto. At syempre, nandyan din si Julia Montes para suportahan ang kanyang minamahal na si Coco Martin. O diba, napaka-sweet nila, para silang husband and wife na nagpo-promote ng kanilang bagong negosyo. Kaya sabi ng iba, siguro nga ay kasal na nga ang dalawa, pero pinapanatili nila ang privacy sa kanilang buhay. Kaya i-wish na lang natin ang the best for Julia and Coco. At isupport na lang natin sila sa kanilang individual careers. Tulad nga ng sabi ni Coco, napakaswerte niya dahil natagpuan niya ang isang Julia Montes. Ganun din naman si Julia. At sinasabi niyang napakaswerte niya dahil napakabait, mapagmahal at matulungin ni Coco Martin.
Pero syempre, ang wish ng mga fans ay sana makita si Julia at Coco Martin na ikakasal na at ihaharap na ni Coco Martin si Julia sa dambana. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata sa buhay ni Coco Martin at Julia Montes. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!